Mga ka-idol, uh, papatayin nga pala namin yun yung ano, Ender Dragon.
Mga, mga
And kasama nga pala natin dito si Nana, si Rich G, si Boxy, at saka si Mikasa, si Rich Hans. Nagpapunta nga pala ako ngayon sa ano, portal dito. Kuya natin, Boxy.
Narito ako.
Pwede ng podcaster, man.
Dito tayo and nakita niyo sobrang ingay.
Eh, trespassing ka, boss. <laughs> Ano ba sa mundo ko?
Dahil ka
May sasabihin sana ako, ano, kaso
Grabe naman.
Muntik ko na mapatay yung ano, muntik ko na mapatay yung pig.
wag na lang.
Teka lang na.
Natraso ka sa akin. Hanggang dyan ka lang.
Ay, ayun lang.
Bibigay ako sa'yo. Wanted ka. Yan.
Patay ka, boy.
Gagi, wanted ako. Binigay sa akin, boy, wanted ako, potek.
Ayun lang ang problema, hindi kita sa ano, hindi kita sa server yung ano, skin ng villain.
Pero dito po. Si boss, oh.
Salamat, boss.
Salamat sa taong gamit. Bigyan niyo ako ng armor.
Wala kang arbor. Grabe ka naman.
Ganda naman ang pangalan ng ano mo.
Grabe, boy.
Ganda ng backpack ko, boy. Kulay pula, boy.
Namamali, namamalimos po. Namamalimos
Parang sa tingin ko ako yung pinaka-prepared dito.
po.
Jetpack. May jetpack si boss.
Ano ka nag-backpack? Boss, may backpack ako dito pero hindi ata kita.
Ito kasi sinusuot.
Ayun.
Sun meet, sun meet guys, sun meet.
Adventure na to, guys. Adventure na to, guys.
Dora. Ako si Dora. Bibigyan ko ng madaming diamonds.
Uy, kunin ko yan. Ay, joke lang.
Bag, bag, bad yan, bad yan.
Tulungin ko sila ako.
Bad, bad yan.
Nakasama yan ng ano, life. Nakasama ng life yan. Baka sumunod ka din eh, pag kinuha mo yan.
<laughs>
<laughs> Uy, wag na.
Ay.
Ay, grabe par. May phantom, may phantom. Ah!
Hindi na yan. Kunyari, ako'y mag-ano, lakbay. Ganyan ako maglalakbay mamaya.
Malagat.
Si, si Boy, si Mayor, si Yorme.
Eyo.
Yo, yo.
Si Let's go.
Let's go.
Nililibing nila ako.
Ay, buma, buma.
Kailangan, kailangan.
Salamat, boss. Oh, salamat.
Sino may bed, guys?
Meron ako.
Ito may bed.
I don't know what I'm crying.
Pengi ako kahit isa lang.
Oo.
Bye!
Dapat maswerte.
Bakit mo ako iniwan?
Putik na yan.
Pagkasal yan, boy!
Boss. Boss, ano yung boss? Boss di.
Shota.
Tayo pa, nawala.
Boss dito, boss.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ay, kita.
Face ni Torn Arrow. Kaya mag huwag kayo maingay ah. Patay niyo silver fish.
Go. Sabi niya dito. Ano tayo? Paligid.
Layop to, layop.
Napusit, napusit.
Uy, tulong ko rin. Dami gamit ko.
Ayun na, ayun na.
Parkour.
Araw ko po.
Let's go!
Yay!
Let's go!
Help.
Mapupunta sa Mayo.
Yung daanan, tol.
Hindi naka-mending yung aking chest plate.
Yung daanan. Oh, God.
Pre, yung ender drag, ay yung ender egg, pre. Yung ender egg. Ano? Drag.
Tol, tol, tulong mo na kami, tol. Tulong yung mga dragon yung ano.
Pakita.
Ay, litra, litra.
Elytra, elytra agad, elytra agad.
Itra na agad.
Yung elytra agad.
Kuha ng platform para makuha pa yung gamit. Ako hindi pa ako makakakuha.
Tulak, bakla. Let's go.
Bye-bye.
Maganda gawa.